Pinagmamalaki po na itong si Bato de la Rosa na kuno ay naandyan pa at buhay pa ang Duterte Magic. So parang umaasa pa ito na hindi mahihirapan na maluklok yung tatlong Duterte sa Senado at kung sino man ang tatakbo pa na, mga, na Duterte sa National Post. Duterte Magic po ang tinutukoy na itong si Bato de la Rosa. Pero tignan niyo naman, pag sinabing magic, alam niyo naman ang mga magicians, ano ho, magagaling, oo. Pero may, may kaakibat na panloloko ang kanilang ginagawa. Ibig kong sabihin, lahat yan ay may daya. Yung mga magic na yan ay may daya. So kung ang tinutukoy na magic na itong si, um, na itong si Bato de la Rosa ay yung magic niya, mm, minagic, halimbawa, ang result ng election, ay talagang may dayaan na nangyari. Ganyan po ang ibig sabihin ng magic, Mister Bato de la Rosa. Okay? So kung naniniwala ka na gumagana pa o naandyan pa ang magic ng mga Duterte o yung tinatawag mo na Duterte magic, ibig sabihin, may plano pa po kayo. May plano na naman kayo na mandaya. Lahat ng magic ay may daya. Hindi makatotohanan ang ibig sabihin. Wala ngayong, wala ngayong yung tinatawag na magic in a way na, 'di ba? Talagang mapapahanga ka. Lahat po yan ay may, may mga daya. Lahat po yan ay mga um, may mga paraan na ginawa para uh, lumabas na kaiga-igayang panuurin ang isang magic. So, ang magic sa isang halalan, yung tinutukoy na ito na nung si Bato de la Rosa, ay yung pandaraya. Okay? So parang inamin mo na rin, Mister Bato de la Rosa, na nandadaya talaga ang mga Duterte. Abay, lagot ka ngayon sa mga Duterte dahil yan po ang iniisip ng mga matitinong kababayan natin na kuno yung Duterte magic ay pandaraya. Good luck.